Mga ka-best friend, at welcome back na naman dito sa ating uh, YouTube channel. At syempre guys, unang-una huwag nyo kalimutan uh, i-subscribe ang ating uh, YouTube channel at i-click po yung notification bell dyan sa baba ng ating uh, channel name, no? So sa video ito guys, pupuntahan natin itong ating bahay na nabili na sa halagang five thousand, and then titingnan natin kung ano yung uh, itsura niya ngayon. So nasa one week na wala tayo dito at hindi natin siya na uh, napuntahan. So sa vlog na ito, tuturo kayo dun sa ating uh, bahay na nabili. At uh, nandito tayo sa area ni Kuya Angel. Dito tayo dumaan kasi ito lang naman yung uh, isa sa pwede, pwede ka dumaan dito na napakalapit na area, no? So dito guys, dito tayo dadaan sa area natin. So yon, sa mga nagtatanong kung saan ito guys, nandito lang po yan sa Peña Blanca, Cagayan. So yan, dito yung ating uh, daanan. And then uh, nakaraan nilagyan ko yun ng padlock para hindi ma Uh, pasukan. So actually tent lang naman yun yung ating gamit. So ito, ginawa na pala ni Kuya Angel yung ano dito, fish pond. So nilaliman niya and then nilagyan niya pa ng ano, uh, nilagyan niya pa ng ito, tinaniman niya ng ano, balong ata. So ayun guys, no, ito naman dito yung area natin. So nasa three hundred square meter itong ating nabiling lupa. At uh, yung bahay natin, mahaba itong uh, sixteen by Uh, fourteen, no? So ito yung likod natin dito. Hindi pa natin nalinisan guys, medyo madumi pa. Yan. At uh, ito naman yung C R natin guys. Turo kayo dito. So merong kinain na daga, oh. So kinain ng pusa yung daga. Yan. Yun yung ating kimba na dinala nakaraan. So okay itong C R kasi concrete. At uh, maganda yung pagkagawa, matibay ito guys. So and so kasama ito sa nabili natin na halagang uh, five thousand. So yun, murang-mura na yun guys. At meron na tayong bahay. Dito pagpasok natin, ito yung pinaka-entrance ng ating ano, ating uh, bahay. So ito yung ano niya, yung pinaka parang kusina. Kasi pina, parang pinagsama itong uh, pinaka-entry ng ating bahay at ang kusina niya. Ito yung ano niya eh. Ito yung lagayan ng mga plato, ng mga baso. So ito yun siya. Oh. So ganito lang itsura kasi luma na. Yan, ito naman yung Uh, ito naman yung uh, dapog o yung uh, lagayan ng yung pangkahoy. Kung gusto mo pangkahoy, dito pwede. Then, uh, wala lang siya lababo. Actually, yung lababo nito nasa loob nandito. Yan. So nandito lang nilalagay yung ano, yung uh, mga kaldero. Yan, yung ano tawag nito, yung kahoy na pangkalan. Yan. Ito naman yung parang lagayan na ata ng mga ano dito, et cetera et cetera. Yan. So okay din naman guys, napakaganda, preska dito. And uh, naglagay tayo dito nakaraan ng kandado. Nilagyan natin to para hindi mapasukan ng uh, kung sino mga nilalang, no? So uh, malaking ano, ayos-ayos pa to. So ito kasing dingding niya kulang sa frame, kaya mapapansin niyo medyo lumulubog yung uh, plywood. So ito yung ating susi.
Yan. So, tour kayo dito sa loob para makita nyo rin yung uh, loob ng ating uh, mini house. So actually, hindi ko pa ito naayos ng maayos. Yan. So meron siyang doorknob, kaya nga lang wala siyang uh, lock. So nakabisagra din naman to. Ayan. Nakabisagra type siya. Pagpasok natin, meron kagad ano, parang pangharang ata sa ahas yan. Para hindi makapasok. Yan. Ito yung itsura niya guys sa loob. Yan. Ito kasi kulang sa frame. Yan. Kung mapapansin nyo, talagang pumapasok yung plywood dito. Kulang sa brace, no? Yung yero natin, goods pa naman yan. Kunting pintura lang. Actually, may tapal-tapal na pala, oh. So, inano lang ng may-ari dati. Tinapalan lang. No? So, ito yung plywood. Ito yung plywood natin na medyo need na talagang palitan. Tinapalan lang na ng sticker dito para hindi bukbukin. Yan. Ito, tumutulo talaga ito mga ka-best friend. Kasi yung dito na porsyon, ayan, ay aqua na. Uh, sira. Meron na siyang asintada. Ito. Kaya nunod natin mag-asintada sa sunod na pagka lagyan na natin siya ng ano, pader. Ito naman yung mga plywood niya. Ito bintana siguro to dati. Yan. Pwede rin dito naman yung ano, tao. Medyo malaki yung bukas niya. Ito, sa loob, meron itong ano. Meron ito siyang kwarto. Bali, dalawang kwarto to. Ito yung medyo malaki. Yun yung ano, maliit. So, unahin natin itong malaki. Uh, tingnan natin yung mga ka-best friend. Ito yung tent natin nakaraan. So, ito yung itsura niya. Ito lagay ng battery ng solar. So, dati dito ko nakikita yung solar na battery. Ito yung dingding nyo. Uy, oh, parang masisira na. Ito yung parang division niya. Okay? So, ganito yung itsura ng uh, room. Yan, kung makikita nyo talagang uh, hindi maayos yung paggagawa. So, hindi siya panday. Yan. Pati yung uh, dito sa baba. Hindi rin maayos yung uh, pagkadali ng semento. Dito. Walang pintuan yung kwarto niya pero okay na yan. So, dito tayo mga ka-best friend. Yan. Ito yung sinasabi natin nakaraan na hindi daw talaga palitan. Kasi yung ito guys, itong kanyang dingding ay ano eh, ang ginawa ay tinipid sa frame. Kaya kung makikita nyo, ay wala. Isang suntok lang, kahit bata sumundok nito, butas, no? Nakain na siya ng uh, pagkaluma. Yan. Ito naman yung isang kwarto. Actually, malaki siguro, mga ano to eh, five by five by six. Malaki rin ito mga best friend. Kasya dito isang kama na pahaba pa ganun. Yung double na kama. Yan. Ito naman yung ano, division niya. So, mababa lang yung division na nilagay nila dito. Yan. Ito yung bintana niya. Yan.
So nakaasintada na siya. Ito yung sinasabi natin kanina na ano, lababo. Ito po yung lababo niya. Mababa yung lababo, lababo na ginawa dito. Pero para sa akin okay na to eh. Yan, ito siya. Then naglagay tayo ng solar. So akin na itong solar na nilagay dito para sa in kaso na madilim sa gabi o mag dito tayo matulog. Ah, meron tayong uh, pang-ilaw dito. So ito yung ano niya, pintuan. Naka-doorknob. Actually, naka, nakaposas pa nga eh, para sigurado. Ito yung kanyang lock. Yan. So, uh, need na rin yan siya ulitin kasi medyo pangit yung pagkatira ng ano, pintuan niya, pagkagawa. So, ayun, binubukbok na mga ka-best friend. Nakain na siya ng bukbok. So, ayun. Ay, siguro baka next, uh, next week, tatanggalin ko tong division. Tatanggalin ko itong mga uh, nandito na portion, gagawin na ng kwarto mga ka-best friend kasi ano eh, sayang din yung space na nandito. Ito pwede pa na kwarto. Papunta dito. Then dun yung pinaka main ano, uh, kumbaga pinaka kusina. Maganda nga dun na lang yung likod, dito yung uh, harapan. So ayun, ito kayo dito sa likod paikot. Yan, ito yung ating uh, pintuan. Yan, oh. Yan, meron pa siyang battery ng pangmotor. Oh. Yan, yung poste niya mga ka-best friend, kung mapapansin nyo, tubo siya. Ayan. Uh, one fourth ata yung kapal na ito. So, matibay din naman. Actually, itong kanyang uh, mga brace, dito siya nakapatong sa may ano eh, ng C R, itong sa likod ng C R, diyan siya nakapatong. Kaya kung mapapansin nyo, ay napakatibay nito mga ka-best friend. Kahit yung poste niya ay mga tubo-tubo lang, dito naman bumawi sa tibay. Dito siya pumatong sa uh, pader ng uh, C R. Yan. So, ilak muna natin mga ka-best friend. Subukan natin na umikot doon. Tour ko kayo sa likod. Kung uh, para makita nyo rin yung ano. So, okay rin mga ka-best friend, nakasalagang uh, five thousand. May lupa tayo at meron din tayong uh, bahay, no? So, ito yung kunti lang bintana niya. Ito lang bintana niya, ang liit. Ito naman yung likod natin. Yan. So, ito tatambak, papatambakan ko lang yan dito ng lupa para maging ano siya. Uh, para plain tingnan, hindi siya pangit. Yan. Ito naman yung likod natin. Yan. Ito kanina yung pintuan na uh, may posas. Yan. Okay, mababa lang siya. Kasi dito sa Cagayan, medyo malakas yung ano ng hangin dito pagdating ng uh, bagyo, kaya hindi siya masyadong inangat kasi hindi naman simentado yung uh, taas, no? Half ano siya, half uh, hollow block lang. Yan. So ito naman yung bintana dun sa likod. Bakbak na mga ka-best friend, no? Sira na yung kanyang uh, bintana.
Ito naman yung gilid. Kaya kung makikita nyo talagang uh, lumalabas yung uh, plywood. Lumulobo. Yan, ito yung ating ilaw. So yung ating ilaw ay binunot ko din nakaraan. Kaya isa na lang yung gumagana dyan. Yan, ito kasi dito manukan na yan dyan, native chicken. Yan, ito yung ating likod. Hindi din natin ito linisan sa sunod na mga araw. So ito, ano kaya ito? Parang design. Yan, ito yung uh, bintana. So dito yung likod natin. Linisan lang natin sa sunod na mga araw. So yun mga ka-best friend, at uh, natur ko na kayo dito sa ating uh, mini bahay. Uh, konting repair lang yon at maging okay na. Maganda na tingnan. So sa maraming nag-aabang-abang guys, thank you, thank you sa pag-subscribe ninyo ng ating YouTube channel at uh, pag-support ninyo ng ating channel. No? So sa next uh, vlog natin, papaayos natin to. Okay, maliit lang siya pero uh, malaki yung sakop ng lupa. No? So yun mga ka-best friend. Ito naman yung tubo. Kay Kuya Angel ito tubo. Sa ating uh, kapitbahay. Peaceful dito, napakapayapa oh. Yan. So ang kabuhayan natin dito ay more on uh, mais. Maisan. Lawak ng maisan na dito mga ka-best friend. Ayun naman, puro mga balinghoy o yung kasaba. Sa Tagalog, kamuting kahoy. Yan, marami rin kami ditong katabi bahay. Kaya nga lang hindi siya gaano dikit-dikit. Yun ang kagandahan dito. Yan. So magkakaroon magkakakuryente na rin kami dito mga best friend. No problem sa kuryente at tubig, at uh, lalago na rin yung area namin dito. Yun, siyempre, siyempre, uh, paki-subscribe na lang guys ng ating channel at i-click nyo po yung notification bell dyan sa baba para lagi kayong updated sa ating mga vlogs dito, no? So yun, thank you, thank you mga ka-best friend.